Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga bet, kikwento ko nga sa inyo kung paano nga ba nanalo ng 10,000 pesos si Eryan sa Vloggers Night. At hindi mo kaya ba na-interview pa tayo, kaya naman ang akala ko ay nasa balita na tayo. Uy!
Eryan, paano mo ginawa yung 18,000 views? Ba't ang dami? Nanginginig ka sa
Nasa Vloggers Night nga pala ako for today, mga be, kung hindi nyo pa napapanood yung unang vlog ko. Tapos na nga pala kaming magkainan, kaya naman ayan ang sabi ay magpapalaro na raw muna sila. At be, 10,000 pesos nga raw pala yung prize, kaya naman talagang tuwang-tuwa si ate girl. Nangangailangan nga talaga ako ngayon ba dahil nga bayaran na ng tuition fee namin. Huy! Makinig na nga lang pala kayo dahil nga ayan papaliwanag ni Papa Bear yung mechanics ng game.
So ngayon meron kaming pagagawa, meron kaming game para sa inyo. Eto na, makinig mabuti ha. Bibigyan namin kayo, we will give you 30 minutes.
15 minutes, Papa Bear.
Gumawa ng vlog. Uy, gamitin niyo yung event backdrop ng photo wall natin, ang mga Chooks to Go Oven na roasted chicken na nasa mesa ninyo at diskarte nyo.
Nanginig nga talaga ako ba nung sinabing 10,000 yung premyo, may pamasahe na kami pauwi. Uy! At ayan, dahil nga competitive ang area nyo, igagalingan talaga natin for today. Hindi pwedeng matatalo tayo, be, pambato nyo ako dito. Paramihan nga to ng views, kaya naman talagang kinailangan ko yung everyone sa pag-game na to. Ginamit ko nga pang intro tong Chooks to Go na wall para nga talagang catchy sa paningin ng manonood. At buti na nga lang ba tinulungan ako mag-video ni Sir Eric Mukbang dahil nga hindi ko alam kung sino magbibideo sa akin.
Hi guys, welcome to my club. One, two, three, go.
Tinulungan nga rin pala tayo ng Chooks to Go mascot dahil nga nakita niya talagang kinakabahan na si ate girl. Hindi ko na nga pala nabidyoan yung pagbo-voice over ko, pero ito na nga yung entry natin sa pag-game ng Chooks to Go. Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga bes, sa pa-event ng Chooks to Go. Vloggers Night nga to, mga be, kaya naman ayan, sobrang dami nating vloggers na makakasama dito for today. Feel ko nga tuloy be artista na si ate girl dahil nga ayan pinapirma tayo sa wall. Huy! Para and share nga pala ng video na to, mga be, kung bet nyo ng full video. Tapos ayun, bin-upload na nga namin lahat yung mga entry namin sa Facebook. Nagantay nga lang kami ng mga halos 30 minutes para nga makita na namin kung sino ang may pinakamaraming views. Mamimili nga lang daw ng 8 winners at praying nga talaga ako ba na manalo tayo ng 10,000 pesos. Feeling ko nga talaga be hindi ako mananalo dahil nga yung mga kasama namin dito ay talagang mga million na yung followers. Pero nagtitiwala nga rin talaga ako sa inyo mga followers ko dahil alam ko kung gaano kayo kalakas. Pero syempre nagpatulong nga rin pala ako sa mga kakilala ko na i-share yung video natin para mas lalong dumami pa yung views. At be, nagulat nga talaga ako dahil ilang minuto pa nga lang ay nag 6,000 views na agad. Kaya naman talagang grabe yung mga followers ko dyan, sobrang bibilis din talaga at sobrang bumilib talaga ako. Kahit yung mga co-vloggers ko nga rin dito ay talagang natutuwa dahil nga ang bilis nga raw ng views ng entry ko. Pero ayun nga, habang naghihintay nga kami, nakinig nga muna kami sa mga jokes ni Sir Alex Calleja.
Tayo mga lalaki, pag nagalit tayo, ina-avail natin yung galit natin ngayon. Tayo nagdadabog, ngayon tayo sumisigaw, ngayon tayo nagwawala. Di ba? Galit ngayon, avail ngayon. Yung asawa ko, bayo, di ba? Kapag nagalit, hindi kagad i-avail.
Pipigilan ng galit. Yung galit, iipunin. Itatago sa cabinet. Tapos gagamitin sa tamang panahon.
Pumunta na nga rin pala muna kami kay Miss Naomi Peña para nga magpa-picture. Sa YT pa nga lang ba napapanood ko siya at hindi pa nga uso nun ng Facebook vlog. Kaya naman comment na nga rin pala kayo dyan sa comment section kung kilala nyo rin siya. Kahit nga na sobrang busy namin dito ngayon mga bay, hindi ko pa nga rin talaga iniiwanan yung Facebook page ko. Sinecheck ko pa nga rin talaga kung ilan na ang views natin para nga malaman natin kung pasok nga ba tayo sa top 8. Nagkantahan na nga muna kami at ayan, aliw na aliw naman nga kami sa pa-concert ni Miss Naomi Peña.
Alone. Ay, sabay-sabay!
At ayan, dahil nga tapos na ang kantaan niya, announce na nga raw kung sino ang mga nanalo.
Ilan yung ano? 16. Baka umasa ako. Hindi ka asa, ikaw talaga. Kasal? <laughs> Babless nga ah, babless.
8 winners of 10,000 pesos each. Okay?
Ito, matik na to.
Matik na to.
Buti na lang mag-best friend tayo.
Kasama to ah.
Katabi ko kanina. Best friend! Magkatabi naman tayo, di ba? Magkatabi naman tayo, di ba?
Banda nga rito mga be, alam na nga namin na may chance ako manalo dahil nga ay nagkakantsawa na talaga kami. Within 30 minutes nga lang ay nakakuha tayo ng 18,000 views o diba be, sobrang dami na nun. Pakinggan nyo na nga lang nga tayo ni-announce na nga ang mga mananalo.
1,300 views. Naomi Peña!
Ay,
Sumakit lalo yung
hindi lang ito best friend. Uy, best friend namin to.
2,004 views. Wow. It's a Small World.
Ang dami na nga natawag pero hindi pa tayo natatawag kaya naman alam na nga namin na ako ang may pinakamataas na views.
Tingnan mo yung Gcash ko, tingnan mo.
Send mo na lang.
Alam mo. Alam mo, matagal na kitang sinusubaybayan. Ang galing mo magmukbang eh.
Hoy, di siya nagmumukbang.
Mukbang.
Ikaw na next, ikaw na next.
We have 8,000 views. Kabutre!
At ayun na nga ba, the moment of truth, tayo na nga ang pinakalas na tatawagin. Di nga talaga ako makapaniwala ba na tayo may pinakamataas dahil nga million followers yung mga kasama natin dito.
Ito pinakamatindi. Tingnan mo yung talon.
Ito yung matindi. Pero kung ako kay Bossman, dodoblehin ko to.
Ay,
Hindi na si ano, malis na, no? From 8,400 to 18,000
Best friend ko yan! Best friend namin to!
Eryan!
Grabe.
Congratulations, Eryan!
Eryan, paano ko ba ginawa yung 18,000 views? Ba't ang dami? Yung totoo. Hindi niya alam, buti na lang malinaw. Sikreto pala yun. Kailangan yung okay, picture.
Best friend ko yan!
Okay, palakpakan natin ang 8 winners. Congratulations.
At ayun, binanalo na nga tayo ng 10,000 pesos kaya naman may pambayad na tayo ng tuition fee. At dahil nga may pasobra ba, finally mamimigay na nga tayo ng pa-GCash. Ang kailangan nyo nga lang gawin ay mag-react, share at mag-comment ng GCash number nyo. Pa-thank you ko na nga rin pala to sa inyo dahil hindi naman tayo mananalo kung wala kayo. Pero syempre, ayan, thank you rin kay mama na nakasuporta sa akin lagi. Nag-video nga rin pala sila kaya naman at panoorin nyo kung gaano sila kasaya nung nanalo yung anak nila. Nung pagkalabas ko nga mga behe, interview na nga muna si ate girl bago umuwi. Feeling ko tuloy ba nasa TV na tayo? Chiris!
Thank you po.
Thank you and shoutout nga rin pala kay Ate Kenny Pat na pinagmulan ng lahat ng to.
Ma'am, thank you.
Ayan ba, kaya man uuwi tayong kinikilig ngayon dahil nga may 10,000 pesos si Eryan. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!